Mga motorista napasunod ng madre na nagmando sa daloy ng trapiko. Umabot na sa two point seven million views ang in-upload na video ni Francis Samonte sa kanyang Facebook account kung saan makikita ang isang madre na nagmamando ng daloy ng trapiko sa isang kalye sa Vito Cruz, Manila. Ayon sa caption ni Francis, subukan mong huwag sumunod, minus one ka sa langit, na kabilang din sa nagbigay ng aliw sa mga netizen. Napadaan daw sa naturang kalsada sina Francis at Christle Samonte na naipit sa mabigat na daloy ng trapiko at dito nakita si Sister na nagmamando ng trapiko malapit sa Scholastica's College, Manila. Makikitang napasunod naman ng madre ang mga dumadaang mga motorista sa lugar na napahinto sa mga senyas nito. Ang madre ay nakilalang si Sister Constance Tecson ng Saint Scholastica's Priory na madalas daw nagsasaayos ng trapiko sa nasabing lugar bilang bahagi ng kanyang ginagampanang tungkulin sa kumbento. Sa pamamagitan ng pagtulong ni Sister Tecson sa pagiging volunteer traffic enforcer tuwing umaga ay maayos at mabilis umanong nakakapasok ang mga mag-aaral ng naturang eskwelahan. Biro ng isang netizen, pag may nagbeating the red light, minus one thousand sa langit, at kapag may nagdisregarding sister, minus two thousand sa langit. Kaya sundin mo si sister. Habang ang isa naman ay nagbiro ng, mas malakas ang power niyan sa mga enforcer natin, di mo kaya talunin yung backer niyan. At komento naman ng isa, the obedience of drivers depend on the integrity of the enforcer.